Sobrang hirap, hindi makapagtrabaho. Wala ay, ah, kundi naasa na lang sa anak. Ako po si Abdon Amurao, taga Talisay, Tiaong, Quezon. Ako ay na-stroke noong tagal na, sampung taon na. Ba- Basta no ako ma-stroke ay ano, yung lalo ako nagtitinda ng tilapia ay nagkakaliskas ako. Unti-unti ako nanghihina bago yung pagtulog ko. Paggising ko na, stroke na. Malaki epekto, napatigil ako ng pag- pagtitinda. Yun nga ang hirap nun eh. Kung hindi dahil sa suporta nila, di wala. Kung hindi bibigyan ako, si tatay, wala. Ang hirap nga. Wala kang inaasahang dadating sa iyo. Wala. Sobrang hirap. Ang napakalaking bagay nung chair na yan sa paa ko. Sobrang maalwan ng paglakad. Ah, malaki may tulong na yung Xtern na yan sa paa ko dahil ng ang laki ng pinagkaiba-iba. Ah, nagpapasalamat ako ng marami kay Gob Sol, sa AkaySol. Maraming maraming pong salamat. Ah, maraming maraming salamat po sa mga pinagkaloob sa amin, yung Xtern. Maraming maraming salamat po, AkaySol.